Bad. Mga idol, ito yung kapatid ko. Dumaan.
Iba talaga to si Idol. Ito na, di ba?
Eh, hindi. Yan na, diretso na.
Ha?
Diretso na, apinan lang.
Ah, sige.
Banga ko ng dalan.
Ah, dito.
Okay. Tingnan ko muna kung makuha ba yung ano. Hindi masyado, no. So, ito yung pasalamat tayo mga idol, no. Tumulong yung idol natin. Hindi na lang bukusin. Diretso na to.
Huwag na natin bugkusin.
Ah. Bad. Mga idol, ito yung kapatid ko. Dumaan. Uy, tol!
Nandito pala si Rafael.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Oh.
Front mo.
So, ito tol, may 500 tayo. Ito lang yung kaya natin.
Ayan, busy sila. Nandun pa si Rafael.
At tol, maraming salamat nakarating ka.
Oh, may abot pala ako sa'yo. 500.
Tulong, tulong ko ba? So maraming salamat ha.
Isa nga pala si Rafael. Kamusta ka na pala, tol?
Okay lang, no. Maraming salamat pala sa lahat ng sumusuporta sa aming mga nagpa-vlog, no. Lalo na kay Junji Adventure. No, suportahan po natin, no. <clears throat> Sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat, no. Hindi po tayo maghilahan pababa, no. Maghilahan tayo pataas, no. Tayo lahat na mga nagpa-vlog. No, maraming salamat sa inyong lahat.
Ano masasabi mo ba dan sa nagbigay?
Maglay ng tulong kay Mati. Oh, sa nagbigay nung idol. Maraming salamat.
Kay Ma'am Marites yan galing.
Ma'am Marites, maraming salamat sa iyo, idol. Kahit na hindi pa namin, hindi ko pa nakita dito sa malapitan, pero ramdam ko yung pagmamahal niya sa amin. Maraming salamat at dama ko yun.
Kung hindi magkasya ba?
Tutulong tayo dito, tol, para...
George,
At maraming salamat tol, tol.
Oh.
At Ma'am Marites, bibigay ko muna yun sa kapatid ko.
Oh.
mukhang hindi magkasya sa maliit.
Muna yung gamiton itong kahoy.
Oh, morning. And this is it. Mukhang hindi magkasya.
Tol, may ano pala dito, tol? May merinda pala, tol.
Ay, thank you.
Saan?
Mainit pa.
Ano Ha?
Dili, si butang.
Hindi eh. Oh!
Init. Kumuha ka ng kalo.
Gunitin ha. Basta kay bukas na yan, malaman.
Hindi na lang natin pwedeng ubusin pag hindi na kaya.
5.
Hindi magkasya.
Daw, magkasya oh.
Kaya natin ha.
Kaya pala tumaba to si Rafael dahil sa agimat ni Lolo ni Bugart.
Ha? Mataba si Bugard eh.
Kaya bumalik yung katawan ni Bugart doon kay Rafael.
Mataba si Bugard. Ah, hindi mataba si Bugard. May katamtaman lang.
Kaya ang gusto ba?
Ha?
Ilan lang ko, dito.
Ay, tama na, Nay. Tama na. Sobra na yan.
Balik ko na lang.
So yun mga idol, no. Yung pawis ni Rafael, hubas.
Tulong muna tayo dito, tol, para
Hubas yung pawis ba?
Stretching muna tayo.
Sila SG ka, tol.
ha, wala may magkita eh. Dali, dali kay kog baba diri kay aron makahabol ko sa kuan ba.
Siguro baka mamaya pa sila.
Abot tayo ng kunting tulong sa'yo.
Oo. Salamat talaga doon.
Oh.
At maraming salamat doon kay sa iyo at saka sa Rafael at saka doon sa nagbigay si Mama Marites.
Problema eh.
Idol.
Langganam sa lang itong kinain.
Eh baka maano yung sa amin.
Ano yun? Ano? Wala.
Okay na yan. I-arrange na lang natin dito para maatipan.
Tomato.
Parin suka.
Grabe ang lakas ni Rafael magsibak ng kahoy.
Sibak ng chicks, no?
Kaya pala pag tumabi ka ng puno ng saging, pulbos talaga yung puno ng saging.
Wala ka mag-explore ron, tol.
Ha?
Ha?
Busy.
Busy ka? Ito maganda ko kung mayo. Ang bukid, sige rin may kapas mo rito.
Tol.
Kain tayo ng ano.
Balanghoy. Balanghoy. Tol, balanghoy.
Uman.
Sa ba yung doon eh?
Kaya na.
Yeah.
Tama na yan. Pahinga muna kami mga idol. Kasi hindi naman ako masyadong napagod dahil dumating yung mga ito. Agip.
Daghang kay kong engkwentro dito eh.
Yun na nga nakita ko sa video mo eh.
Ang kalaban ba ambot sa katong area to? Ang lugar yung napasok ko.
Taong uwak.
Puro na yung daog.
Giorasyonan ko ba?
Para yun.
Tinga, na, bigla na lang nahulog.
Di gyapon ni katingog.
Ang daming uwak doon daw.
Di gyapon katingog.
Mag-ingat ka pagdating sa mga ganyan kasi May mga malalakas yan eh.
Sunod-sunuran ra ni. Moro dyan yung lusot.
Kung naikwentro mo yung mga taong uwak na kaya mo sila, mag-iingat ka.
Ora sa kuha dito, vice si Chris.
Kasi may malakas yung mga kasama na hindi mo talaga kayanin.
Gamay ra ligas, wa libo.
Pinutulan ko ng ulo. Pag hulog, pag orasyon ko, pinutulan ko ng ulo. Ang haba ng buhok.
Murag 100 siguro kag 100.
Yan.
Ang gupit-gupit ba?
Gamay ra ligas. Kulina.
Kasi uwak yun eh.
Ah, sa kuan. Ginto.
Ingat uwak.
Ito na mag-off na dito.
So yun mga idol, no, salamat tayo sa mga kaibigan natin. Tumulong. Saka nakikiramay. At sa inyong lahat din, sa mga nakikiramay. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Ay, wala pa man ito nangagda. Timo po tayo.
Tol,
Timo.
Timo.
kain pala tayo, tol. Suman. Suman balanghoy.
Ito yung paborito ni Dax eh.
Dax Mandirigma.
Paborito niya.
Dax Mandirigma. Kasi palagi rin kumakain ng saging, paborito niya itong balanghoy. Kasi nagpunta kami doon sa kaharian ko doon sa kay Tatay Berto.
Tapos, taas.
Oh. Marami mang balanghoy doon.
Nasa 5 si Dax ito.
Nagkuwag to ni Dax ito sa balanghoy eh, kasi paborito niya yun.
Isa rin nakaadto ito.
Kasama ko si Dax, Benji, Dante, Jigo.
Daon kayo ito.
Jigo nito parang mawala ng dugo.
Ano tayo?
Kasi
Ako yung una kaadto dito.
naubusan si Jigo ng ginhawa doon eh. Kasi sobrang subida.
Ito na to.
Hindi. Eh, kainin mo na ako. May isa pa.
Unya na. Init man ka.
Init eh.
Pagpandong.
<laughs> Pasdong.
Gutom juga kayo ba? Ikan ko bukid.
Gutom to kayo. Saging.
Ha?
Wala ka nagbag saging.
Ay, duha ka semana ko nito.
Pamplaka. Leo gusto ah. Kani hawak mo
Kita.
Okay.
Ayan mga idol, no? Ibiyahe muna namin to sa doon
So yun, tol.
sa baba kasi yung ano eh.
Kain pala nga tayo, no? Ang financial natin.
Doon yung patay. So dito lang kami nagsibak ng kahoy.
Yung kahoy, dalhin na namin doon sa mismo talaga yung bahay na pinaglagyan. Kumain ko dito sa kapatid ni Badan. At yun nga, nakabuta ko mga bunod. Para makatulong sa mga gastusin, no?
So ulitin ko lang tol, no. Maraming salamat doon sa pagbigay. Ma'am.
So wala na muna tayong explore ngayon, tol, kasi yun nga, may bale tayong bumaba.
Pero pagkatapos nito,
So, mga ano lang siguro yung
Sige. So ayan mga idol, biyahe muna kami at saka yung bagahe natin ano, kahoy. Para sa nanay ni ano, ni Badan. At saka napagpawisan din tayo mga idol, no? Tulong din yun kasi miwas tayo sa mga sakit-sakit lagi. Lumabas yung mga sakit-sakit. Ayan si Badan, may kausap. Tara, let's!
Okay. Wala kang pangpalit ng damit?
Wala eh.
Nya, okay lang sa'yo na.
<clears throat> Wala tayong pera eh. Wala tayong pangpalit. Ah, pangbili pala yun.
Antay.
Pero malapit lang naman yun. Pwede lang takbuhin.
Wala.
Kasi anong oras na ba? Ah, malayo pa. Kasi gusto ko rin magpapawis eh. Eh, alam nyo mga guys, no? Yung pagpapawis is tulong din yun para sa atin, ano, katawan ba?
Siyempre.
Oh.
Maghahatid kami ng kahoy mga idol, no? Pasalamat tayo na ito si Rafael.
Nakita mo sa likod mo ano ba?
No? Ano? Kahoy. Kahoy oh.
Mga isang, dalawa lang yun, balikan. No?
Oo.
Dalawang balikan lang yung lahat.
Buti dumating si Rafael, no?
Pero hindi na tayo nag-adventure kasi ano na. Matakot na kasi ako sa bandido.
Ha?
Matakot na ako sa bandido ba? Pero sa mukha nila.
Bakit matakot ka nga? Taglay mo naman yung taglay mo naman yung ano ni
Yung mukha nila, mga matigas yung mukha ba? Baka hindi tatabla ng bala.
taglay mo naman yung agimat ni Lolong Bugart. Lolong Bugart ba?
Panagsara.
Di
Talagsaon na pasok ako sa lawas ni Rafael.
huwag mo naman lang yung palabasin yung si Lolo ni Bugart kasi maghahanap yun ng babae.
Alam mo, pag pumasok ako sa katawan ni Rafael, maging chicks boy din si Rafael. Alam mo ba yun? Ha? Ay, ako si Lolo ni Bogart. Gusto ko maraming chicks.
Ano maraming chicks? Nagpatulong pa nga yung lolo ni Bugart sa atin eh. Na,
Kasi si Bogart din napasukan niya.
ay, Lo, ikaw na yan, Lo?
Yung si Bogart hindi malakas sa chicks. Kaya nagpapatulong ako sa mga vlogger.
Ay, awa na, Lo. Ikaw na na, Lo.
Kasi pag minsan, pumasok din ako kay Rafael kasi binigyan ko si Rafael noon ng pagiban.
Kaya pala na bigla nang nawala si, ano? Bigla nang nawala si Bugart kasi lumapit na pa, ay, lumapit? Lumipat na pala sa katawan ni Rafael si Lolo.
Alam mo si Bogart, malakas din yung kapangyarihan niya sa pagkabandido.
Ano na nga eh.
Ay, nandito na siguro tayo.
Uy! Pinasukan ka talaga ng kaluluwa ni Lolo?
Iba yung ano ni Bogart ba? Okay lang ba dito magparking muna?
Oh, dito na tayo. Wala naman siguro para mailabas natin yung ano.
Sige, baba muna tayo.
Hmm. Okay.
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 Let's go.
Ay, lalabas muna namin yung kahoy mga idol, no?
Asa ito?
Ito muna. Ano?
Asa ni butang? Kahoy. Ay, ra.
Ha? Di, diretso na lang ako.
Dito ka. Dito.
Diretso na lang siguro na.
Dito guro. Basta ay si Kuan ba? Kana ba? Dito rin butang oh. Ah, ikaw.
Dito lang.
Ha?
Kala ko, lulo na pala yun, Bugart.
Lulong Bugard yun.
Kala ko nagbibiro ka lang.
Lulong Bugard. Lipat-lipat na Lulong Bugard ba? Wala nang tirahan.
Diretso na lang siguro sa loob eh.
Dire mo daw yung si Kuan.
Ay, diri kayo magluto siguro.
Ha?
Diri magluto sa gawas. Ah, grabe. Gamit ang lakas ni Lolo ni Bugart. Kahit mabigat yung kahoy ba? Para lang gapas sa'yo.
Parang gapas. Yeah, ha? Ano nga, dili ito pa dito. Pasiwak mo ba oh?
Tama na to. Siguro, ika na lang to mamaya o pag kulangin to. Pero hindi na to makulang. Marami pag ano.
Hindi na ba?
Ano nga sa mga ukap?
Oh, kapit oh, to, bakyuman pa nga. Ano ba suyop? Bakyuman mga ko na unya. And then
Ya, ano? Gusto ka tumingin doon sa loob?
sige.